Buenas noches, damas y caballeros. Ayan, tuloy-tuloy ang Laglagan Blues. At uh, ang latest na na nilaglag ni uh, Vice President Sara Duterte, ha? At si uh, si uh, yung kuwan na ngayon, kaalyado na nila ngayon na si Zaldy Co ay itong si uh, former Senate President Chiz Escudero. After all na ginawa ni Chiz para i-delay, ha, i-debate, at uh, malaki effort rin yung kay Chiz, ha? Ilan buwan rin niya yun, dinelay. At eventually, pinatay nila, ha? Ah, ganun-ganun na lang, ilalaglag na lang siya nila Sara Duterte at nila Zaldy Co. <laughs> ah, ah, parang ginawang trapo, ha? Ah, Vicky de la Paz, parang trapo na lang si Chiz. Wala nang pakinabang, hindi na Senate President at uh, baka pretty soon makukulong na rin. Kaya wala na. Wala na siyang uh, wala na siyang silbi, so uh, he has to be dropped like a hot potato. <laughs> Yan. At uh, bakit natin nasabi yan? Kasi uh, isa si Chiz, ha, na na uh, nilink ah, ni uh, Zaldy Co dito sa letter daw niya. Hindi nga natin alam kung totoo ba itong letter, kung natanggap ba talaga ng uh, na, ni President Bongbong Marcos itong uh, letter daw niya sent uh, to the President last uh, uh, February. Pero whatever, whatever, ha? Totoo man o hindi itong letter nito, legit man o hindi, what is clear is, uh, syempre, dito sa letter, andun na, andun na rin yung mga yung mga uh, banat niya kina kina Budget Secretary Amenah Pangandaman at saka yung mga Undersecretary Olaivar at saka si Bersamin. Yung inuulit lang niya yung mga sina, si expose na ginawa niya through his uh, through his uh, uh, videos na which is also some of it are true, some of it are certified to be true as uh, as admitted by Senator Ping Lacson and um, and uh, uh, Finance Committee Chair, ha, Senator Win Gatchalian. Pero yung iba hindi totoo. Pero itong kay Chiz, sa tingin ko totoo ito. Uh, kaya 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 lang laglagan blues ito, ha? Nilalaglag na talaga si Chiz dahil nakikita nila na Chiz is dragging down yung mga yung mga D D S, ha? Mas uh, uh, at siguro galit rin sila kay Chiz na uh, ginamit nila si Chiz pagkatapos yung pala maraming itong dalang pabigat, ha? Pabigat sa kanila. Ngayon na uh, mas na-establish talaga yung fact na talagang magnanakaw lang talaga yung mga kaalyado ni Duterte, pati uh, ni Sara Duterte. Uh, mga kaalyado ni Digong, pati ni Sara Duterte. In fact, uh, si Zaldy Co mismo, pati si uh, former Speaker, Speaker uh, Martin Romualdez ay mga D D, original D D S rin talaga. Kasi si Romualdez, uh, majority leader siya, number two or number three position nung uh, speaker uh, sila Alan Peter Cayetano si, at si Alan Velasco. At later on, naging uh, campaign manager pa siya ni Sara Duterte in the twenty twenty-two uh, vice presidential election. So, nilaglag rin naman si uh, Romualdez dito sa letter ni uh, Zaldy Co na ipinost niya. Pero ang malaking sa akin, expected na yan, na sinabi na niya yan, na nililink na niya yan doon sa dati pa. Pero itong, itong kay Chiz Escudero, ito ang uh, big revelation kasi alam naman natin na magkaalyado si Chiz nila Sara, pero bakit ngayon nilalaglag na? <laughs> Buti nga kay Chiz, ha? Ngayon nakikita na niya kung ano ang uh, what it means, ha, to suffer from uh, from karma, ha? So dito sa sa letter ni uh, ni Zaldy Co, uh, sinasabi niya yung uh, in relation daw to the twenty twenty-five budget, sabi niya, Ah, sinubukan daw niya, pa-hero effect pa siya kay presidente. Sinubukan daw niya ibaba yung budget. Ah? Sabi niya, for the twenty twenty-five budget, none of our Senate counterparts adhered to your, to your Excellency's campaign promise of food and healthy and health legacy and other basic concerns. Since S P Chiz wanted a two hundred billion allocation for the Senate, further cuts were made but only reached one hundred fifty billion, one hundred forty-five billion for D P W H and one and five billion for A C A P. The one hundred fifty billion was allocated in program funds while the, uh, balance fifty billion was placed in a program. Sa, so sabi niya, uh, pa, pa hero effect pa siya dito na sabi niya, Mister President, ginagawa naman namin yung kagustuhan nyo sa twenty twenty-five budget na marami mapunta sa pagkain at saka sa, sa mga medisina, sa mga may sakit, sabi niya. Pero sabi niya, si Chiz Escudero gusto ng two hundred billion allocation for the Senate. Ah, in fact, uh, later on, naibaba, naibaba pa nga ito sa one hundred forty-two point seven billion. Ah, kaya sabi niya, konti na lang doon natira sa gobyerno na ibaba lang nila yung, uh, yung two hundred, uh, uh, two hundred billion, ah, one hundred fifty billion. Sabi niya, uh, ito sa twenty twenty-five. In the twenty twenty-three, in twenty twenty-three, the Senate was entitled to one hundred billion in program funds for various agencies. In twenty twenty-two, this increased. In twenty twenty-four, this increased to one hundred sixty-five billion. But for the twenty-five, twenty twenty-five budget, Chiz insisted on having one hundred fifty billion in program funds, of which one hundred forty-five point seven, one hundred forty-five billion was directly channeled to D P W H versus the typical one hundred billion D P W H allocations in previous years and fifty billion to other agencies. So yun, nilaglag na naman niya si Chiz na sabi niya, uh, sa twenty twenty-five budget daw, gusto daw talaga ni Chiz na itaas yung pork barrel budget, budget or uh, program funds ng mga ng mga uh, senators, ha?
Sabi niya, I, re- I repeatedly warned S P Chiz of the Senate's very large D P W H allocation because it would exceed education, but he doesn't want to give way. He threatened to delay budget deliberations until March twenty twenty-five, which would re- have res- which would have resulted in a re- reenacted budget. I asked Secretary Mina to relay, Mina Pangandaman, to relay S P's threats to Malacanang and Your Excellency's response per Mina, don't ever think about it. Thus, the House was, was left with no choice but to concede. So sabi niya, ayaw niya sana palaki uh, pagbigyan yung kahilingan ni Chiz. Puro si Chiz eh. Puro si Chiz ang sinisisi niya. Ayaw daw sana niya pagbigyan yung kahilingan ni Chiz. Uh, dahil daw lalaki pa ang budget ng uh, ng uh, D P W H kaysa Department of Education. If you must recall, under the Cory Constitution, or uh, thankful, thankful tayo kay former President Cory Aquino, siya yung nag, uh, nagpalagay sa batas na dapat always, every year, number one ang budget ng Department of Education. Pero only, only dito sa panahon ni Pres ng anak na naman ni Marcos Senior na si President Bongbong Marcos, mas lumaki pa sana ang budget, as mas lumaki pa ang budget ng uh, D P W H kaysa sa DepEd. Pero sinisisi ito ni uh, ni Zaldy Co kay Chiz kasi ayaw daw talaga tapyasan ni Chiz yung one hundred forty-two point seven billion nila. Kaya sinabihan na, pinasabi daw niya kay Pangandaman uh, ng uh, ng D B M na sabihan ito kay Presidente. At sinabi daw ni Presidente, don't think about, don't don't ever think about it. Kumbaga, uh, wag mo wag mong gawin 'yan. Pero yun, ginawa pa rin nila. Ginawa pa rin ni Chiz. Luma, tumaas pa rin yung uh, yung budget ng edu- ng uh, ng D P W H kaysa sa education. Uh, yun pa rin ang ginawa nila sa BICAM. Ah? At uh, yun, ni-remind ng re-remind daw niya si Chiz, pero talaga daw mukhang pera si Chiz. <laughs> So, sabi niya, Sabi niya, ah, dito daw sa bagay ng uh, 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 DepEd naman, si Chiz, idea daw yun ni Chiz para tapyasin sa BICAM ah, yung ten billion from the computerization program of the of the Depart- Department of Education. In, in fact, pumalag dito si uh, DepEd Secretary Sonny Angara. Sabi niya, sila daw sa House, gusto daw sana nila uh, ilagay yung malaking budget sa school buildings. But si Chiz ininsist ilagay ito sa D P W H. Sa D P W H, kahit meron ng agreement noon, uh, uh, dah- ilagay lang ang mga budget ng DepEd, ilagay lang sa sa DepEd mismo, sa mga programa sa DepEd. So, at uh, uh, sabi niya, itong desisyon ni Chiz na tapyasan ng ten billion ng budget ng DepEd at ilagay sa D P W H ay uh, nadagdagan pa ng pinatanggal ni Chiz yung one point six billion sana para sa new teaching positions ng mga teachers or hiring of teachers. So tinapyas pa one point six billion budget para sa hiring ng teachers. Sabi niya, this means hindi makapag-fire, makapag-hire ang DepEd ng mga panibagong teachers uh, uh, involving twenty thousand teaching positions. Grabe, no? Sabi niya, ideya rin daw ni, ideya rin daw ni Chiz na itanggal, tapyasin yung seventy-four billion subsidy for PhilHealth. Yan, ha? At uh, uh, at sabi niya, si Chiz rin daw ang gusto itanggal yung one hundred six billion of mga projects na po, na mapunta sa mga district engineering offices as well as sixteen billion of the errata. Hindi ko alam ito ah. Pero pumalag daw si Speaker Romualdez. Yan, pumalag si Speaker Romualdez. So yun, dinurog-dulog talaga si Chiz.
At uh, since gusto daw si Chi, ni Chiz ng makuha talaga ng one hundred ng two hundred billion share ng Senado, uh, tinanggal rin niya yung thirteen point nine billion sa twenty-seven point eight billion infrastructure funding for the administration flagship projects, yung mga malalaking projects ni President Bongbong Marcos. At ininform daw niya si Manny Bonoan dito, ah, at uh, yun. Oo. So yun. Lahat na lang isinisisi niya kay Chiz, samantala siya ang good boy. Siya ang angel. Angel ng budget. <laughs> Ah, so wala pang sagot si Chiz dito. So ibig sabihin baka totoo ito. Baka totoo, baka baka totoo talaga kahit uh, nagsisinungaling siya sa ibang parte ng uh, mga sinasabi niya or uh, ibang parte ng letter niya. Pero dito sa bagay na ito kay Chiz, baka nagsasabi siya ng totoo. So sana ha, i uh, i-check rin ito ng uh, I C I. Baka naman nagsasabi siya ng totoo kasi pwede pa ito dagdag na na ebidensya laban kay Chiz Escudero. Ha, ang maganda lang dito, nagsisinungaling man siya o hindi, what is clear ay nilalaglag na talaga si Chiz. At buti nga sa kanya. Ha? Ngayon, nakita na niya na ito mga fair weather friends. Kaibigan lang niya kung may kailangan sa kanya. Ngayon, trapo na siya, uh, gamit na gamit siya ni Sara sa pagpatay sa impeachment. Ngayon, nilalaglag na siya. Kasi siyempre, nakikita natin ngayon, baka nagtatrabaho na yan in, in, uh, in unison si sila Sara Duterte, pati si Zaldy Co. At kung nilaglag man si Chiz, so either order ito ni Sara Duterte, baka pabigat na sa kanila si Chiz, o kaya may authorization ito ni Sara Duterte at mga D D S. So buti naman ha, uh, ang mga D D S na mismo nagbibigay ng pruweba sa I C I ukol dito sa di umano'y pagnanakaw ni Chiz sa budget. Yan, buti nga yan. Ha? Ito talaga ang uh, talagang uh, tunay na tunay na uh, karma. Ha? This is the, uh, the real, uh, uh, a really big karma kay Chiz Escudero. Ha? Uh, na nilaglag na siya uh, ng uh, kapwa niya in, and in a very grand way. Ha? Parang sinasabi ni ni uh, ni parang wala talagang puso at very greedy talaga ito si Chiz. Yun ang uh, picture binibigay sa atin ni Zaldy Co. Na ngayon ay politically aligned na kina Sara Duterte. Anyway, diyan naman siya gali, galing, kaya nga nakakuha siya ng two point six billion overpriced computer sa DepEd ah, during the Duterte administration, kahit ang company niya ay construction company, pero nakakuha siya ng malaking project dahil uh, malakas siya masyado kay Duterte at kina Sara. Yan, no? So, okay, ha? This is very good. This is, uh, kahit uh, galit tayo kay Zaldy Co dahil kahit nakikita natin na uh, uh, sinungaling siya, pero tulad ng sinabi ko kanina, wag natin ibaliwala lahat. For all we know, some some parts of sa lahat ng mga sa mga sinasabi niya, totoo. And I believe dito sa issue ni Chiz, totoong totoo ito. Unless ma-deny ni Chiz ito. Pero hanggang ngayon, wala pa denial si Chiz Escudero. So this means totoo ito. So yan lang po, yan lang po ang uh, uh, update natin dito sa mga kaso ng mga nasasangkot dyan sa mga sa flood control uh, uh, anomalies. And again, before we end, uh, don't forget ha, to subscribe to the Views Actions Destiny. Uh, backup page natin yan. Please subscribe to that. Kasi may na-monitor pa rin ng V A D team. Tuloy pa rin inaatake yung uh, main page natin, ang Vlogcaster Armand Dean uh, uh, YouTube channel. So kung bigla na lang one day, makita nyo na kasi kung may sakit si V A T or nakabakasyon si V A T, I will tell it to you. Pero kung bigla na lang ako nawala, ha? Ipopost ko kung, kung sa notice na wala tayong vlog, ganun, or uh, magbakasyon tayo. Pero kung bigla na lang tayo nawala, ibig sabihin, inatake na naman tayo tulad nung ginawa nila uh, two years ago. Sana by by now, mga three hundred, four hundred thousand na ang, ang uh, subscribers natin. Pero nawala tayo for six months kung saan uh, uh, ang taas ng sa- subscription uh, uh, um, ang dami nagsasubscribe dahil ang dami natin gumagawa ng exclusive report laban kay uh, Gerald Bantag. Kaya yung mga bayaran na vlogger ni ni Gerald Banda, Bantag, inatake tayo. Kaya nawala eight months, eight months, almost one year nawala tayo, ha, during the height of the Gerald Bantag uh, issue. Ah, kaya after that, nawala na tayo ng mga loyal subscribers, buti na lang bumalik ngayon. So, uh, nung nawala tayo, saka natin ginawa itong backup page. Kaya sige pa rin, tuloy pa rin yung mga atake nila. Kaya please, ha, subscribe to that blog, backup page. Kaya kung, na, kung nakikita nyo dyan na tayo nagpo-post, ibig sabihin yun, na either uh, na-suspend na naman tayo or uh, <laughs> natanggal na tayo, ganon. Pero tuloy lang ang laban, ha? Dito tayo sa views, actions, destiny. But pa rin. Okay? So, sige. Ha? Uh, thank you very much everyone for watching. Thank you very much uh, for joining me in this vlog, and see you in my next vlog.